Kasaya pagka malapit na silang kumain. Darating na po ang kanilang tagapakain, yung kanilang nag-aalaga. Yan. Mabilis po silang lumaki. Mga kabalasik. Akala mo hindi baboy Tagalog. Oh. Meron lang po siyang pinakabunso. Ayun, napakaliit. Mga kabalasik. Ayan na, ayan na. Ayan na yung kanilang pakain. Nagmamadali na. Mga kabalasik. Ayan na, ayan na. Ayan na po. Hmm. Oras na nga naman para sila kumain. Ayan na. Ayan na ang kanilang pagkain. Ayan na, ayan na. Ayan na po. Ayan na, ayan na pagkain nyo. Ayan na pagkain nyo. Ayan na, ayan na pagkain nyo. Ayan na, ayan na. Inip na inip na. Inip na inip na ang mga katotoy. Oo. Ah, kasaya pagka malapit na silang kumain. Darating na po ang kanilang tagapakain, yung kanilang nag-aalaga. Yan. Mabilis po silang lumaki. Mga kabalasik. Akala mo hindi baboy Tagalog. Oh. Meron lang po siyang pinakabunso. Ayun, napakaliit. Mga kabalasik. Ayan na, ayan na. Ayan na yung kanilang pakain. Nagmamadali na. Mga kabalasik. Ayan na, ayan na. Ayan na po. Hmm.